Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga Lods, meron nga kaming panibagong discovery. Kung kayo nga yung uri ng tao na mahilig sa manok, dapat nyong matikman itong aming kinainan. Na sa halagang ninety-nine pesos lang, meron ka ng masarap na timpladong manok, unlimited rice na at unlimited nesty pa. Teka, teka, saan nga ba ito matitikman? Sa aming nga patuloy na pag-iikot dito sa ating lalawigan, ay napadpad kami ngayon sa paboritong tambayan ng karamihan. Ang lugar ngang ito ang isa sa mga pinakamakasaysayang lugar dito sa lungsod. Dito nga yan sa Freedom Park. Napagkasunduan kasi ng mga sisiw na dito na lang kami kumain para nga din daw masuportahan namin ang mga lokal na produkto ng Cabanatueño. At dito nga sa tapat ng dating bahay pamahalaan ng ating lalawigan ay nagpuso-puso ang aming mata sa aming nabasa. Meron kasing isang pwesto rito na four pieces with flavored chicken daw. Tapos unlimited rice na at unlimited nesty pa sa halagang ninety-nine pesos. Nako, tayo pa naman mga Novo Ecijanos pag nakakita ng unlimited rice. Aba, talaga nga namang mapapasabak sa kainan. Dito nga kami kakain sa All About Wings. Dito nga sa All About Wings ay meron daw silang walong available flavor. Meron nga sila diyang creamy mushroom, may teriyaki, may salted egg. Meron din silang flavor ng buttered garlic, ng classic at ng buffalo. Idagdag mo pa dyan ang cheesy cheese, honey barbecue at honey garlic. Bago lang itong All About Wings. Naitayo nga ito dahil na rin sa determinasyon ng magkakaibigan na si Kuya Leo Lord, Diego, Christian at Andre. At dahil masusi nga daw nilang pinag-aralan para makuha ang tamang timpla, hangarin nila na sana'y matikman ito ng ating mga kababayan. Kaya kayo mga Lods, pag napadpad kayo dito sa Freedom Park, hanapin mo lang sila sa tapat ng Old Capitol. Nandito nga sila araw-araw mula alas diyes ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Bukod nga pala sa ninety-nine pesos ay meron din silang mga barkada packages. Meron pang ten pieces wings, may fifteen pieces at twenty pieces. At eto na nga, isa-isa na naming titikman ang mga available na flavors ngayon. Grabe, talaga nga namang itsura pa lang nakakatakam na. Ang kagandahan kasi dito sa All About Wings ay sinisigurado nila na nanunuot ang lasa ng flavor sa manok. At eto na nga, isa-isa nang lumantak ang mga sisiw. Grabe, kapansin-pansin kung gaano kalutong ang kanilang manok dito. Talaga nga namang kay sarap ibahog sa kanin. Sulit na sulit maski sa mga estudyante. Kaya nga kung gutom na gutom kayo at napadpad kayo dito sa Freedom, hanapin nyo na kaagad ang All About Wings. Uulitin ko, unlimited rice at unlimited nesty pa. At kung talagang low budget ka ngayon, don't worry, dahil meron silang pang sixty-nine pesos. Ay, talaga nga namang nakakahanga ang ating mga kababayan. Mga taong handang sumugal sa hanap buhay para lamang kumita ng pera. Kaya naman tayo bilang kanilang mga kababayan, suportahan at tangkilikin natin ang ating mga lokal na produkto. Patunayan natin na hindi papahuli ang ating lalawigan pagdating sa mga masasarap at dekalidad na kainan. Sa sobrang sarap nga ng manok dito sa All About Wings, ayan at parang dinilpatan ng sawa ang aming pinagkainan.
<laughs> Solve na solve ang mga sisiw. Muli sa mga may-ari, congratulations po sa inyo. Kami po ay saludo sa inyong determinasyon. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mudjako, si Osep at si Pugay na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na ipagmalaki natin ang Nueva Ecija. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!